Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Huwebes po sa ating lahat at syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mananay. Ako nga po pala ngayon ang magbo-voice over kasi po si Mama sumasakit ang ngipin. Ayan nga po mga kaanak, pinalabas po sa akin ni nanay ang timbangan kasi po benta po kami ng kalakal ngayong umaga. Ayan po kasi mga kaanak, naglinis po kasi ng bahay si nanay. Ayan po lahat ng naipong kalakal. Tinitimbang na po yan mga kaanak. Puro po yung mga plastic, yung mga lahat po ng gamit sa bahay, binenta na po namin yan. Tapos iyan mga kaanak, kinukuha na nga po yan ng mga mama kasi titimbangin na po yan. Yung mga bote rin po, kinuha na yan sa mga sako-sako. Iyan mga kaanak, yung pinagpatungan eh, bathtub po yan ni Sayeb eh, nabutas lang po, plastic lang rin po yan. Tapos ayang electric fan din, binenta na rin namin yan, nasira po kasi. Ayan, tinabi nga po muna yung na isa na inano na, natimbang na. Ayan, isa naman, may nilagay pa dyan si kuya, may nakalimutan pa ata. Ayan, tinabi na rin yung isang na ano, kumuha pa ng sako. Madami-dami ata yan ah. <laughs> Yan, sinasako na rin yung mga bote. Yan, kinukuha na ni kuya yan sa timba. Yan, kinukuha pa nga. Madami-dami ata yung mga bote na yan ah. <laughs> Puro lang yung pinaglagyan ng mantika saka ng mga suka. Tigpipiso nga lang daw yung binibili. Ayan ay, di pa nga kinuha yung dalawa dyan. Yan kasi, kaya hindi kinuha yung dalawa. Di daw kasi nabibili. Kaya ayan, di na nila kinuha. Tapos iyan, mamaya papakita sa inyo. Ayan, binigay na sa amin yung pera dyan, mga kaanak. Yan, binibilang ko pa nga dyan yung mga pera, mga kaanak eh. Yan pala, yung napagbentahan eh, 46. 46 lang pala ang bigay nun. Ayan mga kaanak, namimili ng short at palya si mama kasi re-repairin niya. Yan si Sidro, gapang-gapang lang dyan, ang gugulo. Yan ay. Yan, pinaglalaroan yung bag ko. Ayan nga pala si mama, re-repairin niya yan. Kasi namimili siya ng palda at short na susuotin namin pang eskwelahan. Kasi po, malapit na po ang pasukan mga kaanak. Ayan, kumukuha pa nga dyan si mama dyan sa damitan namin. Yan, palda namang pinagpipili ni mama para repairin. Yung mga kaanak, pinagpipili na na, tapos kumukuha pa. Baka may nakakalimutan pa dyan mga kaanak. Ayan, si Sidro, nanggugulo, kinukuha dyan. Baka mauntog pa nga dyan eh.
Ayan mga kaanak, papasukat pa nga yan ni Mama kay Sian mga kaanak eh. Yan, pinapakita ko muna sa inyo. Mga kaanak, ayan, pinagpipili pa ni Mama yung mga susuotin namin pang eskwelahan. Malapit na naman pasukan, mga kaanak. Yan mga kaanak. Ayan, papasukat na nga po pala mga kaanak ni Mama yan kay Kuya Sian. Yan nga po, pinasukat na nga po yan. Yan, si Zidro naman, panay gapang dyan. Sanay na rin umupo mag-isa, eh. Nakikigulo na rin agad si Zidro, eh. Ano, bata pa lang, nakikigulo na agad. Kasalo na rin yan sa pagkain, mga kaanak, eh. Napakamot pa nga yan si Mama, mga kaanak, eh. Yan po. Ayan, tinatapalan po yan ni Nanay. Kasi pagka umuulan, tulo ng tulo, hindi kami makatulog dito sa labas. Ayan nga po ay binibigyan na po ni Mama yung panapal sa bubong. Yan, binebenta rin niya po yan, mga kaanak. Maganda po yung panapal, mga kaanak. Pagka isang kabit nyo lang, wala nang tulo yan sa bubong. Sana nga mga kaanak, hindi na tumulo yung bubong. Ayan ay, natapalan na lahat ng aking nanay. Yan ay. Natapalan na agad. Ayan, nilagyan ko muna ng harang si Zidro eh, kasi magbibideo pa si Mama. Yan, hinarangan ko muna kasi tulog. At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!